Pinaigting ng Police Regional Office three ang seguridad sa paligid ng Samat National Shrine sa bayan ng Pilar sa Bataan, kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan ngayong araw. Inaasahan kasing pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang aktibidad sa makasaysayang dambana ng Kagitingan, kabilang ang isang seremonya ng pag-aalay ng bulaklak bilang pagkilala sa kabayanihan ng mga Pilipino at Amerikanong veterano noong World War Two. Ayon kay Pro three Regional Director Brigadier General Jean Fajardo, sapat ang bilang ng mga pulis na idineploy sa lugar. Meron na rin koordinasyon ng pulisya sa Armed Forces of the Philippines, mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya upang matiyak ang kaayusan sa buong aktibidad. Ang Araw ng Kagitingan ay ginugunita tuwing April nine bilang pag-alala sa pagbagsak ng Bataan sa kamay ng mga Hapones noong nineteen forty-two at sa kabayanihan ng mga sundalong lumaban sa Bataan Death March. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.